Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Namiss nyo po ba kami? Namiss ko rin po kayo. Kaya ngayon, uh, gagawa tayo ng chicken inasal. Ito yung aking pinagkakaabalahan habang tayo ay nagkakaroon ng pandemya. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano siya gawin at para kayo rin ay kumita katulad ko. Umpisa na natin. Yung mga sangkap: manok, hita, yan, tatlong hita, bawang at saka paminta, toyo, ketchup, kalamansi, asukal, oyster sauce. Natin, una, ilagay toyo, asukal, oyster, ketchup, uh, bawang at saka paminta. Pagsama-sama na natin lahat. Tapos, pipigain natin ang kalamansi. Hahaluin lang natin ng maigi. Pwede nyo rin siyang lagyan ng tanglad o kaya yung rosemary para lang may, may ano siya, may bango, mabango siya. Ngayon, ibabad na natin. Malinis yung kamay ko, naghugas akong kamay ah. Ayan. Ganyan lang. Ayan. Tapos, ilagay nyo na sa ref ng uh, overnight o kahit mga four hours, pwede nyo na siyang lutuin. Kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my YouTube channel and i-click nyo na rin po yung ating uh, notification <laughs> bell. Nabubulol ako. Para lagi tayong updated sa ating mga bagong mga upload.